Taas kamay dito ng mga naiinis tuwing nakakalanghap ng usok ng sigarilyo. Nakakainis nga naman talaga eh. Hindi ka nga naninigarilyo eh. Pero nakakaamoy ka dahil sa kanila na walang mga disiplina, di ba? Alam naman natin na ang paninigarilyo, lalo na yung secondhand smoke, ay pwedeng magdulot po ng lung cancer, sakit sa puso, chronic obstructive pulmonary diseases, at stroke, at marami pang iba. Delikado kung makaamoy ng usok yung mga matatanda, mga buntis, mga may sakit, at yung mga sanggol or mga bata. Nakakainis naman talaga kasi kahit saan, kahit sa mga tindahan, sa mga daanan, or sa mga kainan, or sa mga hospital, minsan may naninigarilyo. So ano ang dapat natin gawin? May solusyon para dyan. Ang first free sample na na-receive ko, ito po yung solusyon. Thank you po pala sa Plate It dahil pinadalaan po ako ng free sample. Ngayon, bubuksan ko na po. Ngayon, gagawan ko na siya ng video. Thank you so much, Plate It. Sana po ay marami pa po kayong mabenta. Bumili po kayo nito, nakabalot po siya ng plastic. Po, nakabalot po siya ng karton. So, eto na po siya, guys. Ito ang solusyon para wala nang manigarilyo sa inyong mga tahanan. So, ito po yun, guys, oh. No smoking plate. Napakahalaga na magkaroon po kayo nito. Alam niyo kung bakit? Kasi meron pong panukalang batas ngayon na EO 26 po yun na nagsasabi na pinagbabawal ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar, sa mga daanan. So, isa po itong paraan para ma-implement po yung batas na yon. Kailangan po nating maglagay ng mga no smoking signages, lalo na sa mga public places, lalo na sa mga bahay po ninyo kung ayaw nyo po na makaamoy ng mausok na sigarilyo. O kaya sa mga kainan, sa mga restaurant. Kasi marami pong mga customer ang gusto na yung kanilang mga restaurant ay smoke-free. So, napakahalaga bumili po kayo nito kung may-ari po kayo ng mga businesses. O kaya, kahit sa bahay lang, kung meron kayong mga bata, matanda, may sakit. So, napakahalaga maglagay talaga kayo nito. Lalo sa mga tindahan, maglagay kayo nito para po walang maninigarilyo malapit sa inyong lugar. Dalawa na po ito. Waterproof po ito, guys, ha. Dalawa na to. Vinyl type. Ayan po siya, guys, oh. So, dalawa na siya. Pwede, ito ilalagay ko sa harap ng pintuan namin. And then ito, isipin ko kung saan ilalagay. So, napakaganda to, guys. Kitang-kita sa dilim, oh. No smoking. At ito po ay dalawa na kapag umorder kayo. Tapos ito po, para sticker lang siya, dinidikit. Pwedeng idikit sa kahoy, sa semento. At ito po ay waterproof at matibay po ito. Kaya mahalaga na magdikit na po kayo nito sa mga lugar na kailangan ipagbawal ang paninigarilyo. So makakatulong po ang mga ganitong signages, mga ka-listeners, para maproteksyonan po ang mga mahal natin sa buhay. Alam niyo naman po yung second-hand smoke, yung usok galing sa mga naninigarilyo, ay punong-puno ng mga toxic chemical, mga nakaka-cancer na mga Chemical na pwedeng makuha, malanghap. Kakapagdulot po yun ng sakit sa puso, sakit sa baga, napakaraming sakit. Tandaan po natin, lahat po tayo ay may karapatan na makalanghap ng sariwang hangin. Kaya ano pa hinihintay nyo? Maglagay na po kayo sa inyong mga tahanan, guys. Oh. Bukod po doon, eh, makakaengganyo po tayo sa mga nagyoyosi dyan na tumigil na at maging malusog na ang kanilang katawan. Syempre, pag nakakakita kayo ng mga ganito, mga naninigarilyo, syempre mahihiya na kayong manigarilyo sa lugar na yon, 'di ba? Tsaka makakatulong para masuportahan kayo para hindi na manigarilyo ulit. Tsaka pag may ganito sa lugar nyo, syempre wala nang naninigarilyo, 'di ba? So, makaka-impluwensya po tayo sa mga kabataan na hindi na manigarilyo, na ang paninigarilyo ay nakakasama talaga sa kalusugan, hindi nagiging parang nanonormalize na yung paninigarilyo. So, kung anong nakikita ng bata, okay, ginagaya nila yan, mga ka-listeners. So, yan, tulungan nyo ako, guys, na mai-promote ang non-smoking community. So, ano pang hinihintay nyo? Kung ayaw nyo na makalanghap ng usok sa inyong mga lugar, bumili na rin po kayo. I-click nyo po yung yellow basket or yung link sa video ito at makabili na rin po kayo, guys. Maraming maraming salamat po.